Ko ba ng ano, saklolo ni Maris Cabral dito? O itag natin si Maris Cabral para isang buong araw niya i-content si Ahtisa Manalo.
Aray mo ah. <laughs>
Please, babe, Maris Cabral, ako rin nagsasabi sa'yo, be, i-content mo si Ahtisa Manalo. Dapat mag number one tayo sa lahat. Lahat ng post ni Maris Cabral, guys, na about Ahtisa Manalo, i-post nyo, oh, i-repost nyo, i-share nyo, i-like nyo, mag-comment kayo.
Aray. <laughs>
Galaw, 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 galaw. Hindi na po number one si Ahtisa Manalo. Oo. Sa isang category na lang po siya number one. Please, gawin natin siyang number one sa lahat.
Narinig niyo yun kay Mentor? Ano, magpapatalo ba tayo? Kung si Michelle Dee, sinuportahan natin ng bonggang-bongga noon, gawin naman natin to kay Ahtisa Manalo. Ipagpahinga na natin si Catriona. Si Pia Wurtzbach, ipagpahinga na natin sila. Palitan na natin ng Ahtisa Manalo. Kasi isang kategory lang po yung pasok sa atin. Guys, kung makikita nyo, first lang tayo sa isang kategory, pero dito second na tayo. Kung may time kayo para mag-vote, please suportahan natin si Ahtisa. Hindi lang si Ahtisa yung mananalo dito, kundi tayo, tayong mga Pilipino. Hindi lang si Ahtisa yung magdadala nito, kundi yung buong Pilipinas. Kaya please, wag na po kayong manghinayang dyan sa barya nyo. Ilagay nyo na yan kay Ahtisa. Kung sinuportahan natin si Michelle Dee, gawin natin ngayon kay Ahtisa. Deserve manalo ni Ahtisa Manalo. Deserve niya ng number 1. I-support natin siya bilang Pilipino. Please guys, please i-vote nyo na si Ahtisa. Para din sa atin to. Ayan na, may basbas na ni Mentor ah.
At mga kapolitika, inyo pong napanood itong mga pinaka-latest na mga kaganapan ngayon dito sa Miss Universe 2025 na kung saan ay paglabas ni Ahtisa dito sa kanyang hotel ay talagang pinagkaguluhan siya ng ating mga kababayan na andun ngayon sa Thailand para suportahan si Ahtisa Manalo. At nakita nyo rin ang video Kasi kinontent na po ni Maris Cabral itong ating manok dito sa Miss Universe na si Ahtisa. So nakita nyo sa kanyang video, mga kapolitika, at itong si Maris Cabral ay meron lamang po 12 million followers dito sa kanyang TikTok. So kinontent ni Maris itong si Ahtisa dahil sa panawagan ng isang influencer rin na i-content ni Maris itong si Ahtisa. So request granted po ang ginawa at talagang tulong-tulong na ngayon ang mga malaking personalidad. Mapa-artista man, mapa-vlogger, mapa-influencer ay tulong-tulong na maiangat at talagang mag number one spot si Ahtisa dito sa mga pabotohan ng Miss Universe. At update po tayo dito sa kanilang botohan. Nasa top spot po si Ahtisa sa tatlo or apat na kategory. And then merong game plan rin itong mga taga Bangladesh na gusto rin nilang ipasok sa first cut itong kanilang manok, at grabe rin po ang bayanihan doon sa kanila kung kaya ayaw magpatalo ng mga Pilipino dito sa social media, kung kaya tulong-tulong yung mga netizen, tulong-tulong yung mga influencers, yung mga vloggers para mapanatili ni Ahtisa yung number one spot until doon sa closing ng pabotohan sa November 19. So itong numero na nakuha ni Ahtisa ngayon dito sa kanilang pabotohan ay talagang masasabi natin na makasaysayan kasi siya ang kauna-unahang ipinadala ng Pilipinas dito sa Miss Universe na kung saan ay naka-reach ng 1 million votes. So hindi ito nakuha noon ni or hindi ito nangyari noon sa time ni Michelle Dee. Ngayon lang kay Ahtisa Manalo kasi grabe ang support dito kay Ahtisa sa mga vloggers at sa mga malaking personalities. So malakas ang aking kutob na makukuha ni Ahtisa ang top spot dito sa lahat ng categories basta't magtulong-tulong ang kanyang mga kababayan at yung mga kilalang personalidad o kilalang mga tao dito sa mundo ng social media kasi I believe na malaking tulong po yun para kay Ahtisa. Let's not forget that Ahtisa is veteran at pageantries. Her strategy might be not pasabog or unpredictable, but let's be real. She knows what she's doing and definitely knows how she will carry herself at stage. I-elbow na muna ang giggle factor, Ahtisa. Just stick to your calm aura but has that commanding presence para ma-lock in talaga ang judges sa'yo. Do you know, Ahtisa is one of the undefeated queens at time. According to my friend from Quezon Province, she always win at local pageants. Example nandyan, ang Miss Niyogyugan.
National Pageant, Binibining Pilipinas International 2018, Miss International First Runner-Up, Miss Universe Philippines 2024 Second Runner-Up, Miss Cosmo Top 10 Finalist. And ngayon, MUPH 2025, another crown for Ahtisa again. So this just proves that Ahtisa will not get unplaced this year. She might become and malamya, but believe it or not, she has the big chance to bring home the fifth crown. So ito mga kapolitika ang ating mga nababasa at nakikita dito sa social media na pangpaboost ng confidence ni Ahtisa at yung ating tinatawag na moral support para dito sa ating kababayan na lumalaban pa rin sa Miss Universe. So grabe na po ang excitement ng lahat dito sa edisyon ng Miss Universe para sa taong ito at yung mga supporters mula sa iba't ibang mga bansa ay dumating na po dito sa Thailand para saksihan ang 74th Miss Universe live in Bangkok. So dumating na po yung mga Latinos, dumating na rin yung mga Vietnamese na panood ko doon sa mga videos, at yung mga powerhouse na bansa is dumating na rin po yung kanilang mga kababayan para saksihan ang kanilang, of course, yung kanilang candidate na lalaban dito sa Miss Universe. So doon po pala sa kanilang preliminary competition, according dito sa Google, iwan ko lang mga kapolitika kung totoo ito, pero Manila time po ang basis dito is 9 p.m. So 9 p.m. po Manila time mag-i-start yung kanilang preliminary competition, which consists doon sa kanilang swimsuit, sa evening gown at yung tinatawag na national costume. So medyo late na talaga at very at puyatan itong kanilang show sa Miss Universe preliminary competition. Pero doon naman sa finals is sobrang aga naman, mga 7 or 8 a.m. ata mag-start yung kanilang finals sa Sabado, November 21 na po yan. So lahat ngayon is dito na po nakatutok sa Miss Universe kung sino ba talaga ang mag-uwi ng makakasungkit ng mailap na corona ng Miss Universe at sino ang tatanghaling Miss Universe 2025. So we are hoping mga kapolitika na malakas ang laban ni Ahtisa, basta yung sinasabi natin na ibuhos niya lahat, ibubuga niya ang lahat ng apoy doon sa preliminary competition sa Wednesday. Kasi I believe na yon ang isa sa magdidetermine at makikita nila kung sino ang standout at ipapasok nila doon sa mga higher ranking. At ayon rin sa ating mga netizen mga kapolitika ay sinasabi nila na bumabawi daw itong si Ahtisa dito sa mga pa-outfitan niya. Simula nung Dumating sila dito sa Bangkok mula doon sa Pattaya. Ano ang inyong magreaksyon dito sa mga pa-outfit o sa mga sinusuot ni Ahtisa? Kayo po ba mga kapolitika ay na-impress? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like rin kayo dito sa ating YouTube channel at mag-subscribe para updated kayo sa ating mga latest issue. Samantala, narito po ang pa-live ni Ahtisa Manalo dito sa kanyang social media account na kung saan ay nagbigay siya ng update sa mga kaganapan dahil ngayong araw po is day 16 at rehearsal day ng mga delegates sa Miss Universe.
I think it's 11.
Hi.
Yeah.
11, that's so long.
It is long.
Right here. People said Philippines, Philippines, where's Philippines?
I'm here.
Did I give you guys my national Yes.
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 Yes, you did.
We have Mrs. Belize.
Say hi.
Hi to everyone.
We're trying to crash TikTok. Yeah. <laughs> What if we all do live together? All of us, 100 of us in one go.
Yeah. I think it's not
Right? Hi. Hi, girl.
Good morning.
Ooh, I love the outfit.
Thank you. I love you guys. Oh my god.
That's cool.
We have Mrs. Singapore Where you are.
Bye. Oh my god.
Oh, there's also the Philippines right here. Girl, you have a whole tree all above you. Right here.
It's me.
Everyone say Fatima, Fatima, where's Fatima?
Say hi.
I love you guys. Oh, we have
Yeah, all of us. <laughs>
Oh, it's so like
She's like, oh, so
I don't think there's something nice to say about this. That's so cool. You're slaying with your glitter outfit.
Yeah, I love the outfit.
It's giving chic. Everyone said, Hola Mexico, Hermosa Mexico.
Thank you, baby.
Ah, Fatima. That's what they're saying. <laughs> Downstairs last night, it was only like, Thailand, Mexico! And they were like, I didn't hear like because you were like in. I did because I was talking with them.
Very sound.
I was like, Mexico, Mexico. I was searching for my family. Me too. A lot of people in front and I was like, where are you?
Yeah.
At the end, I found them.
That's good.
No, we're
We go. I think it's gonna take a while, the elevator, so I'm gonna be.
Guys, they say they love you. Guys, do not worry. Philippines is right here.
Oh, look right here. I also am live.
Are we leaving now? Stop trying to steal my viewers.
Let's steal Pakistan's viewers. Please go to my live, everyone. <laughs>
I think we gotta go. Okay, we actually have to go.
How about you?
Yes.
I will think about it.
Okay. No.
No.
I want to ask you guys to say like Singaporean phrases. They're all like really short.
Okay.
Wow.
<laughs>
Hi. Okay. I look like a
Ay, nakita niyo yung song? Ang ganda, no? Nakakatuwa. Why do I have a hat?
Where do you find the hat?
I don't know. It just appeared.
Yes. How is it?
Oh, look, I have like a filter, like a.
FX.
Ah, that's so cute.
Like, I don't know. Yeah,
I get like a cowboy hat. That's so Ah, this is what is happening.
We love you, Philippines and Denmark.
There's that. That's what you were saying?
Yeah.
Aroma. How did you get that hat?
There's me that you had a whole tree. Okay.
Oh, thank you, everyone. Nakita ko nga 1 million na ako sa People's Choice Award. Thank you, thank you so much. I really appreciate it. Shows the Filipino Bayanihan spirit. Nakakatuwa. Tayo yung unang nag 1 million.
Right? I love Mexican.
So, very, very happy.
Why did you get that on your head?
Ilalaban ko kayo habang inilalaban niyo ako.
There's an effect. I love that. I love Mexican.
What? Where did I get that?
Viva Mexico. Oh, somebody said Viva Mexico, Viva Mexico.
I'm trying out filters. Wow. Ooh, I like this.
Guys, let me show you what.
Look at this one.
Is it nice? Ah, that's cute. You guys have to see it. This is my hotel today. Oh, thank you guys.
<laughs>
Very excited.
Can two people get it?
Ah, look at <laughs> I look like an actual school teacher with this one.
It's like I haven't done my hair yet. Hello sa mga taga-Candelaria, may mga nanonood pala. Mga Snapchat.
Okay, people are going. I think we should go.
Oh, let's go.
Yeah. Oh, we're going?
Yeah, I feel like the elevator would still be full, but ooh, that's good.
Guys, this is always
An outfit check. Me too.
This is my outfit. Now, can you say, wow, so shiok?
Wow, so shiok.
Yeah, so shiok. Like this.
So shiok. Wow, so shiok.
Can you?
What does it mean?
Yeah, it's like, wow, so nice, so good.
Okay.
Okay, wait. In a video. 1, 2.
Wow, so shiok.
<laughs> So good, perfect. <laughs> I love it.
Perfect. Let's go. Let's do this. We are gonna go to the bus. Turuan sila magtagalog. Kasi ituturo ko. Ano mga salita?
Oh, these are really
<laughs> Yeah.
just today.
Who started it?
I said, let's go live, because Moni always goes live.
Yeah, it's so cool. I actually like it. I rarely do it.
Hi, people say hi, Lisa.
Ano nangyayari? Parang narinig ko yung mga, ano, mga Pinoy. So, what is happening? Let's go. Turuan mo sila magtagalog. Okay, you say, maganda ako.
Makandao.
Maganda ako.
Makandao. Mabuhay.
You don't I like it.
This filter so often.
I'm still setting my hair. No, I haven't. How do I do this? Maybe I'll just remove it. I'll just remove it. Like, let them look at each other. Oh, I'll show you something. How do I switch the camera?
I think it's fun. This is
I don't know how to flick the camera. I'll just show you.
Ganito, every time pababa kami. Ayan, eto na. Tingnan mo. Ganun talaga yan. As in. Lag. Oh, look at that elevator.
Oh, how do I stop?
Oh, because my last name is Manalo. Manalo in my language, it means winner. Yeah.
No.
So they're asking who's gonna win. And then they say my last name, my name, yeah.
I love that. I
<laughs>
was just standing all like, on our lives. Like, what a chance, though. What a chance. Dude, I was my parents like, yeah, let's go.
Naglalag? Dahil naglalag siya. Dahil nasa parking kami, tsaka nasa elevator kami. So, yeah. So that's why.
Witnesses the whole thing.
So, Anika, hi, have a good day. So we're heading to the bus. I'll show you the bus. How do I rotate the camera? Because I can't do it. Oh, there, I can do it. Bus 3. Right there.
I
I think right behind. Okay. Oh, it's gonna rain. It's gonna rain. Sorry.
It's totally
La, la, la. I'm on bus 3 because it's alphabetical. So, สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ In the bus. Hello. Hello. Sorry. Oh my gosh. That's what happens when you wear stuff like this. Thank you. Merci beaucoup. Can I sit here, please? I will sit here anyways. <laughs> Hi. You want to say hi? Thank you. You want to say hi to my live? I'm with Miss Nina Rama.
Hola, hola, Philippines. I love you guys. I feel like I received a lot of support from you. I wasn't expect that. You have a beautiful queen.
We're heading to rehearsals. I'm gonna head to the venue now. Impact Challenger. Hello.
Hi.
Hi. <laughs> Just like that. Hi.
Yeah.
You always sit there.
You enjoy your round.
Yeah. You always sit there. So you don't. <laughs> I know you. <laughs>
I mean, I don't have problems with Yeah.
Yeah. There. Nasaan si Panama? Do you want to say hi?
Yeah.
Smirna.
Hello. Hello, everyone. How are you?
Okay, I think I'm gonna end this now. Did you see my new photo? Short hair ako.
No.
Diba? That's my tomboy. Sorry.
You did what?
Oh, yeah. Have you seen it?
No. Oh. What?
Oh, cute. They say Panama. It's our...
Ah, thank you.
That's my tomboy.
Oh my God, I love it.
<laughs> Thank you. Bye-bye, everyone.
This one's so cool.
Hope you have a good day today. Ingat kayo. Don't forget to vote.
Oh my God.
Bye-bye.